Bago. Ang mas importante sa akin, kaya kung pwedeng buhayin ay
Bilib talaga ako kay Senator Alan Peter. Kahit tapos na ang eleksyon, nasa palengke pa rin siya. Kumusta kaya ang benta ng mga tindero nung nakaraang eleksyon?
pag eleksyon ba, malakas din ang benta? Hindi. Wala bang pera ang tao pag eleksyon? Pagkatapos ng eleksyon? Wala pa rin. Wala pa rin. Mabuti yun. Ibig sabihin walang vote buying.
Tutal, wala silang benta, sir. Baka naman pwede nyo po silang pautangin.
Sige po, habang uh, kumakain kayo ng pansit, huwag po kayo mangungutang na hindi kayo magbabayad. Kung hindi rin kayo magbabayad, humingi na lang kayo, huwag kayo mangutang. Kasi at least pag humingi kayo, pag hindi kayo binigyan, sorry. Pag binigyan kayo, hindi nyo na kailangan bayaran.
Sir, may tanong po si ate tungkol sa pautang ninyo.
Kaya lang po, may tanong po ako sa inyo. Kasi po, sir,
Senator.
Ay, busy. Kami na lang magtatanong. Si Senator Drilon na po bang susunod na Senate President?
Ah, buong-buo naman ang tiwala kay Senator uh, Drilon, so he is a likely uh, choice for Senate President.
Mukhang si Drilon na nga. May dumapo ng sign habang sumasagot kayo, sir.
Ah, buong-buo naman ang tiwala kay Senator uh, Drilon, so he is a likely uh, choice for Senate President.